Isang sikat na TikToker kasama ng kanyang mga aso ang nag-viral ngayon dahil sa kaguluhan na nangyari sa isang bus. Ano ang maitutulong ng mga aso sa mga taong may pinagdadaanan? What's up mga tropa pips, ako si Lester Zapanta, the Pinoy Dog Whisperer, at ito ang aking reaction sa viral video ni Medwin Frias at ng kanyang mga aso. Malamang napanood nyo na ang viral video ng isang lalaki na sumakay sa isang bus kasama ng kanyang mga aso at tilang nagkakaroon ng kaguluhan. Ang lalaking ito ay si Medwin Frias na isang sikat na TikToker. Makikita sa video na gustong pababain ng mga lalaki si Medwin at si Medwin naman ay nagsisisigaw na parang hindi niya alam kung ano yung nangyayari. Makikita mo rin na yung ibang tao ay tila may panghuhusga at meron din namang mga tao na may concern kay Medwin. Sa viral video, makikita na buhat-buhat ni Medwin ang kanyang asong chihuahua at meron pa siyang isang kasamang aso na isang corgi na nakahiga sa sahig ng bus. Ayon naman sa isang commenter ng video, meron pa daw na isang aso si Medwin na tila ay nawawala. Parang takot na takot si Medwin. Parang hindi niya alam kung ano ang nangyayari at parang disoriented siya. Pero kahit ganun pa man, pinili niya na wag iwan at isama sa kanya ang kanyang mga aso. Mga tropa pips, malapit sa puso ko ang issue na to, lalo na kung ang usapin ay tungkol sa mental health issues at mga aso. Ano nga ba ang matututunan natin sa pangyayaring ito? Sa aking pananaw, dapat matutunan ng mga tao ang stop, look, and listen. Stop judging people based on your assumptions. Always be compassionate to those people who are suffering from mental health issues. Dapat mas maunawaan natin ang pinagdadaanan nila. Look at your fellow as someone who needs help rather than agitating or provoking them more. Huwag na huwag natin silang i-provoke at i-agitate, lalo na kitang-kita natin na stress na stress na sila. Tandaan natin, mas magagawa natin ang tamang aksyon kung tayo ay kalmado. Listen. Learn to listen rather than asking them to do what you want. Listening to what they're saying will make them feel that you are there to help. Madalas, yung mga taong may pinagdadaanan, kailangan lang nilang masabi yung mga nararamdaman nila. Kailangan mo lang na nandun para ipakita na willing ka na makinig. At ano nga ba ang maitutulong ng mga aso sa mga taong may pinagdadaanan? Una, dogs won't judge you. Tandaan natin na ang mga aso ay hindi mapanghusga. Hindi ka nila huhusgahan kung mayaman ka o mahirap, kung madumi o malinis ang suot mo, kung malaki ang bahay mo o maliit ang bahay mo. Wala silang pakialam sa mga ganong bagay. Kaya naman para sa mga taong may pinagdadaanan, mas pinipili nila na makasama nila ang kanilang mga aso dahil alam nilang hindi sila nito huhusgahan. Sa kaso ni Medwin, kung titignan mo ang TikTok account niya, makikita mo na maayos siyang manamit tapos mukhang may kaya siya, maganda ang bahay niya. Pero Makikita sa video sa bus na mas pinili niya na isama ang kanyang mga aso kesa kung ano-ano mang material na bagay na meron siya. Pananaw ko dito na ang mga aso ni Medwin ay isa sa mga pinakaimportanteng kasama niya sa buhay niya. Sa sitwasyon na to na kahit hinuhusgahan siya ng ibang mga taong nasa bus, ang mga aso niya ay nandun para sa kanya, para suportahan siya at hindi siya husgahan. Pangalawa, dogs will help you. Tandaan natin ang pag-aalaga ng aso ay nakakatulong kumalma sa tao at nakakapag-release ng stress. And it is proven by science na kapag may alagang kang aso at tuwing hinihimas mo siya, tumataas ang serotonin at dopamine levels mo. Ang serotonin ay chemical sa katawan natin na nakakapag-influence ng learning, memory, at happiness. Naniniwala ang mga siyentipiko na kapag ang isang tao ay may mababang level ng serotonin, ito ay nagkakaroon ng papel sa depression, sa anxiety, and sa ibang health conditions. Ang dopamine naman ay isang neurotransmitter sa ating brain na nagbibigay ng pakiramdam sa atin ng pleasure o reward, kaya tayo ay nagiging masaya. Mga tropa pips, dito nakakatulong sa atin ang mga alaga nating aso. Tumataas ang levels ng ating serotonin at dopamine. Ang pangatlong matututunan natin sa video na ito, dogs won't leave you. Kahit paanong kaguluhan na nangyayari dun sa bus kasama ng ibang mga tao at ni Medwin Frias, nandun lang yung aso niya. Hindi umaalis, hindi lumalayo, hindi siya iniiwan. Yan ang isang katangian na gustong-gusto ko sa mga alaga nating aso. Sabi nga, iiwanan ka na ng lahat pero hindi ka iiwan ng aso mo. Wish ko na may natutunan kayo sa video na to at wish ko na sana maging okay na ang lagay ni Medwin Frias at ng kanyang mga aso. At sa mga taong may mental health issues, huwag po kayong mahiyang kumonsulta sa inyong mga psychiatrist. Huwag din kayong mahiyang kumausap sa mga taong pwedeng makatulong sa inyo. At kung meron kayong mga aso, mas gumawa kayo ng mga activities kasama ng aso ninyo at sigurado ako na willing na willing ang mga aso ninyo na pasayahin kayo. Ako po si Lester Zapanta, the Pinoy Dog Whisperer, ang inyong gabay sa pag-aalaga ng aso.